Tingnan mo naman ito. Isa na to, ang kulit-kulit. Ang sakit-sakit ng mga kuko mo. Oh. Pilit niyang inaabot yung kamay ko. Tapos kakagatin niya. Ang sakit-sakit. Oh, tingnan mo, oh, oh, oh. Tapos kakagatin niya ako. Ay, nako. Hey! Ah! <laughs> Aray, aray! No! Not, not. No! Hmm. Nilagyan ko nga siya ng sapin dito kasi dito siya nahihiga sa kandungan ko. Ang kulit-kulit. Ayaw niyong umalis dito. Hmm. Kanina pa niya ako kinukulit. Kanina pa niya kinakagat yung kamay ko.